Patrick, oh. Ito po yung pier sa Universal Fishing. Makikita nyo dito sa mga city.
Oh, right.
Oh, right! Right!
Ito niya pangina. Puta na hindi na maintindihan ng ato na.
Dito na yung yun dyan, kabila, Miga. Ito yung si 199 Rights, BB. BB Rights, okay. Ayan po yung ginawa nila kanina, oh, right. So, ito yung taong makina dito nakasakay, welder. Oh, kinuha, kay, iniwanan lang sa mga welder. Siya pang nagwan, ito yung ginawa namin kahapon, yung engine, right. Okay. Ito yung flywheel, tinanggal namin. Tapos, ito si Buddy, oh. Nilinisan yung iniwanan sa mga welder. Walang hiya talaga itong mga welder ito. Tapos nagtrabaho, iniwanan lang. Oh. Mainit, mainit yan. Right. Update ko lang sa ginagawa namin. Right. Yung housing, tapos nilagyan namin gasket. <coughs> Ito na po ito. Ito yung hagdanan, pataas, right? Ito si Pare Patrick. Yan, pare, shout out po kay Pare Patrick. Yung medyo maulan, kulimlim. Tapos kami ay uuwi na rin kami patungo sa aming shop. Pero sa abang-abang lang po pagdating namin sa amin doon sa shop. Baka makabidyo ako dyan sa daanan namin. What? Right. Bebe. Yun, dalhin na namin yung isda. Kabuhayan. Right. Yan, ito po yung mga lansa. Barko. Right. Right, baby, right. Okay. Ay, magandang tanghali. Ito po yung continue sa video natin. Dito na po tayo sa shop. Yung oras alas 12:55. Ito yung in-overhaul namin sa mga kasama ko. Caterpillar.
4412. Yan po. Yung sila umuwi na kay hanggang alas 12 lang sila, kami hanggang alas 3. So, tapos na maglaba. Po, naglaba po tayo. Right. Naglaba, laba po tayo, laba. Yan po. Yan po, naglaba. Tambay-tambay muna tayo sa ito sa shop. Eh, kasi maulan. Ulan na naman. <coughs> Yan na ginawa namin doon. Nilagyan namin ng gasket, yung gasket. Bilang weld, binagyan namin ang gasket ng bell housing para sa main engine. Kasi tinanggal namin yung transmission. Pinangaputol yung bolt. Tapos, kaya nga yung kanina nag-ano ko doon, nag-live, tapos nag-video. Yung mga, may mga welder kasi nilagyan na bracket yung para doon ilagay yung transmission. Right. Wala, dito na, wala na tayo ibang dito na tayo. Right. Ayan. Maulan. Lamok. Lamok.
Ayan po, nawala po tayo bigla kasi hinahanap ko yung pagkain ko. Hindi ko nakita. At saan hinahanap ko mga ka-right, mga kamarinero pobre dyan. Inunahan pala akong daga. Walang iya talagang daga na yan. Nilagay ko lang dun sa nilagyan ko na ano lang ako saglit, nawala na. Kaya hindi ako nakita sa video kasi hinahanap yung snack ko tana yun. Yung prito saging pati ano yun. Inunahan pala ako, tinira pala ng daga ang mga kamarinero. Shout out pala po sa lahat ng walang sawang nanood sa ating mga videos. Maraming salamat sa inyong lahat. At lahat na nag-subscribe, maraming salamat sa inyo. Right? Pagkain.
At the lights. Lights again. Ay, ulan.
Tambay muna tayo sa shop. Ulan pero may konting init. Ulan, guys. Tingnan mo mga boss, oh. Ulan. Ulan, oh.
Salamat po sa lahat na nag-subscribe, mga bagong nag-subscribe sa YouTube natin. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na po isa-isahin kasi hindi ko na matanda yung pangalan niyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po pala sa lahat ng mga silent viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Sana mag-subscribe kayo at para madagdagan pa yung subscriber natin. Right? Para ma-monetize na po tayo sa YouTube. Hindi pa ako na-monetize. Maraming salamat sa inyong lahat. I love you all. Bye-bye. Yung transmission nakabit po namin. Mga panarinig po ay couple na naka-line up yung sila sa yung shafting. Right? Maybe si Chief Istong. Shout out po kay Chief Istong. Chief Istong, shout out. Ito po yung tagalinyada. Kaya so yung transmission couple na. Right. Yung ginawa namin kahapon at update lang namin. Yan, ayos na. Ito. Alright, this. Ayun pa mga natapos na namin yung pagkupol ng transmission. Yung makina, yung engine. Ito po yung engine room. Mahaba po yung hagdanan, oh, right? Abang-abang po yung matapos dito yung mga kasi tayo.
Diri sa ibabaw, sa may fixer.
Agay! What? Puta!
Ayaw ba ko pre?
Walang ikatan ba?
Hindi ka lang. Inom pa lagi!
Ala, way na. Ari ada na da.
Walang ikatan ba?
Toke! Toke! Anti na tayo na din.
Walang iklaro siya.
Lagi klaro.
Siyempre, pa sa matang palukpan na na.
Way kakrano
Kay kabantay. Way klaro si Sigunda si Andre.
Tama na.
Ah. Wala gyud yun.
Kay klaro ni stanta ni.
Tan tan.
Alas na kaya buli ni pare ko.
Aswag ang lubot nga pati pagkatapot oy.
Sus.
Posible di siya matangtang ra karon nga makibot-kibot na siya ah.
Kibot mga naglingkod. Kana pang bot. Init kasi. Tigas.
Samot na niyo. Ano ka dogat ba? Ano? Na. Pero mas kusog kong welding ang isindi. Akin welding, akin tubo siya ng media kapar tapa, kapar Koy, kapon ni ka kasul. Mga 15 minutes to 20 minutes. Kapar sindi welding.
Wala ka kalma.
Ah, basta bintura rin kay. Oh, uno media. Na.
Sulag ubo na.
Ito lagubo. Di ko sa ko di mo tubo. Ah, ilong ya. Okay ka di na mo.
Amo i-check
Sa
Ako nito
Pre, pre, dala natin sakit.
Ang sakit dala lang.
Dala
Ato na ta?
Bago na yung mga sakit na.
Ano
Ang sakit na eh.
Pwedeng dako ni eh.
Di pwede na po.
Dagputi pero na si Tapir. Wala di mo to ikadua ay kato. Buh! Dahil lagi. Ito ah, tali niya na itong buhat gusto mo yo. Sabi sa lagi.
Ayun na.
Katawa lagi dito. Wala gina ko
Start na kami. Right. Update lang tayo bukas. Ang oras ay alas 4:30 na. Uwi na kami sa shop, mga marinero dyan, pobre. Right, mga wasak, wasak na wasak na ang lubot. Bilas timak.